Alright mga boss, itong video pala natin ngayon is all about lalamove delivery riders muna tayo mga boss. So para maiba naman ang aura nyo, mapanood nyo, hindi libreng sakay naman. So alright, samahan nyo ako mga boss. Buhay lalamove delivery riders.
Konting share lang, ito ang gamit kong gulong, napaka-quality, hindi ako sinisimplang.
Nakuha ko, Abono, COD. So tawagan ko siya, parang Chinese pa nga ata ito. So ayan, nandito tayo ngayon sa may Pasay. Bali dalawa kasi itong kakarga ko. Tatawagan ko yung ano, nag-order, yung drop off. Alright, Chinese to mga boss. Hello, good morning.
Yes?
Yes, are you Chinese or Filipino?
Sino ito?
Ay, hello boss, lalamove po ito?
Oo. Oo. Yung milk?
Ay, you are Chinese?
Oo, Alberto. Oo.
Yeah. I'm a lalamove. And your parcel is COD
COD, oo. COD.
from Pasay Tambo, Lockheed.
Oo. Oo.
What items?
Ano?
What items po? Anong
Milk. Milk.
hindi ko siya magets.
Milk, lemon milk.
Ah, lemon.
Gatas, gatas, gatas.
Ay, gatas po. How much the COD, the amount?
7 plus kasama na yung deliver.
700 plus kasama na yung deliver.
Oo. Oo. 700 plus kasama ng shipping mo yata, yung service mo.
Ah, okay. Sige.
Did you check with the company? You have to check with the company.
Sige. Okay. I call that.
Okay. Okay.
Okay, thank you. Okay, tawagan naman natin yung ano, pick up natin. Lalamove po ito.
Yes po, sir.
Ah, ma'am, abono po ba yon yung papunta sa ano?
Opo.
Magkano yung ma'am yung abonuhan ko?
510 lang po.
Magkano po?
510.
510. Okay. Sige ma'am, pantantay na lang po ako dyan.
Ah, sige po.
Pipick upin ko lang itong isang kasabay niyan. Pero malapit naman na ako sa pick up nitong isa.
Okay po.
Saka ako dadaan dyan.
Sige po.
Sige po, thank you po. So, let's go na to. Pupuntahan ko muna yung isang pick up ko. Kasi dalawa yung dadalhin natin. Papunta itong ano eh, Quezon City. So, double booking tayo mga boss. Nandito na ako ma'am.
Sige, sige. Ay, kaya.
Ayan.
Ayun. Anong pangalan niyo, ma'am?
Mary Jane po.
Ang ganda naman ng pangalan niyo, ma'am, no? Kasing ganda niya. Mary Jane. Oh, Mary Jane. Ma'am, may bayad to, ma'am, ah.
Ako na magbayad niyan, sir.
Hindi, yung picture. Add yung picture. Add bayad yung picture. <laughs>
Ah.
Dito na ba?
Apa. Ha?
Walang matapon rito.
Wala, walang tapon.
Kahit na ibalik.
Sayang, sana nagsabi ka para bigyan din sana kita ng ganito.
Anong...
Ng solar item.
Ah.
Oo.
Ito, ganito.
Oo.
Di bale, ma'am, maraming araw pa tayo magkikita.
Ay, sige po.
Hindi lang ngayon.
Baka makadaan kayo dito, sir. Sabihan niyo lang ako.
<laughs>
I-ano mo,
Ha?
yung Facebook ko nun, ano, MG.
Ayun.
Wala kasi akong account eh. Ah, wala
Ano mo na lang rito, ma'am, oh.
kasi data eh.
Yan. Naka-wifi lang.
Ah, o nakaano lang sir, hotspot lang din sa tablet ko.
Ayan.
Ayan. Baka makadaan-daan kayo dito, sir.
Ah, lagi-lagi, ma'am.
Sabihan mo ako para bigyan kitang ano, mga gamit ng solar.
Ay, bibigyan mo talaga ako, ma'am?
Ah?
<laughs> Bibigyan mo ako?
Oo.
<laughs> Ni ano na kita.
Okay na.
Okay. Ma'am, thank you, thank you, thank you.
Thank you, sir. Thank you. Ingat po kayo sa biyahe, sir.
Mag-ano ako rito, ma'am. May kasabay to, ma'am. Dadaanan ko lang dyan.
Sige lang, sir. Basta, ano lang po, kung hindi niyo makontak, tawagan niyo lang po ako para ma-chat ko sa Viber yung ano, HR namin.
Okay, ma'am.
Sir.
Sige po. So, puntahan naman natin yung ano, isang booking natin, yung Abuno, mga boss. So, alright. Friendly si madam. So, alright, mga boss. Andito na ata tayo. Lalamove po. Gatas lang yan, ma'am. Chinese yung mga kausap ko eh. Kano yun, ma'am? 510? Nakuha na natin yung dalawang booking natin. Try kong kausapin yung isang booking. I-arrive natin yung ano niya, order niya, para mapasukan pa tayo ng isa. Para makatatlong booking tayo papunta doon sa may Quezon City. Alright. So, try ko siyang tawagan. Hi, ma'am. Good morning po. Ma'am, si Lalamove po ito. Ma'am, nagmamadali ba itong ano nyo, ma'am? Baka pwedeng anuin ko siya ng isang booking pa, papunta dun dyan.
Para hindi, ano. Pwede na, okay lang sir.
Hello po.
Okay lang po, sir. Thank you at nag-inform ka po.
Ah, ayun. Thank you talaga, ma'am. Ma'am, pero ma'am, ang gagawin ko siya, ma'am, kung okay lang sa inyo, i-arrive ko siya para mapasukan ako ng isang booking.
Sige po, sir. Basta kontakin niyo po ako, sir, ha, kasi important po kasi yun dyan.
Opo, ma'am. Pero okay lang sa inyo, ma'am, na magantay ako ng isang booking ba?
Okay lang sir. Basta po makuha ko din within this day po, sir.
Ah, yun. Grabe. Thank you. Thankful talaga, ma'am, sa'yo. Naunawaan niyo po.
Okay.
Sige, ma'am. Tawag-tawagan ko po kayo, ma'am. Pag medyo malapit na ako dyan sa inyo, tawagan ko kayo para makaprepare naman kayo.
Sige po, sir. Po, salamat po.
Okay, ma'am.
Ingat.
Thank you po. Ayun. Tawagan natin si... Papaalam ko rin ito, mga boss, sa pick up natin para dalawa silang may alam. Hi, ma'am.
Hello, sir. <clears throat> Hello, sir.
Ma'am. Ma'am, si lalamove to, ma'am.
Opo, sir.
Ma'am, bali nakausap ko na po si ano, si drop off. Bali napaalam ko po sa kanya, ma'am, na i-arrive ko ito para mapasukan ako ng isang booking. So, okay naman daw sa kanya, ma'am, na ano, wala naman daw problema, ma'am, basta makarating lang daw yung ano sa kanya.
Ay, okay lang, sir. Opo.
Wala naman, hindi naman daw siya nagmamadali. So, okay lang kuya, sabi naman niya.
Opo. Opo, sir. Ganyan naman pag nag-ano po ako, nagbubook ako ng lalamove. Okay lang po kahit ma-hold po or i-arrive niyo po.
Oh,
Eh, basta inform niyo lang po ako, sir, pag ano, pag, opo.
oh, ma'am, para mapasukan ako. Ayun. Sige, ma'am, thank you po.
Nag-ano na din ako, nag-chat na din ako sa'yo.
Thank you, thank you.
<laughs> Sabihan mo lang ako pag dumaan ka dito, sir.
Thankful talaga, ma'am. Sige po, ma'am. Sige po. Thank you po.
May abot po ako sa'yo. Okay po, ingat po kayo, sir.
Thank you po. Ayun. <laughs> Ayun, ang bait ng mga ano natin, mga CS natin, mga boss. So, dadaan daw ako sa kanya pagka may time ako. May abot daw si ma'am. Alright, thank you. Mga CS na ganito, nakakataba ng puso talaga. Mga customer na ganito sa lalamove, sobrang nakakataba ng puso. Alright mga boss, napasukan ulit ako. Boss, pipick up ako. House trouble. Pipick up ako, pick up.
Anong company?
Alright mga boss, biyahe natin tatlong booking sa isang way papunta sa Quezon City. Ito, teknikan lang din kasi alam naman natin na mas napaboran ni lalamove ang mga customer kaysa sa mga rider. Kasi kung bakit? Kasi sobrang baba yung bayad, rate na binigay niya sa mga customer. Kaya ganon, sobrang baba yung kinikita ng rider pag isa-isa lang. So, ang ginawa naman ni lalamove na pangpakonsyelo sa mga rider, pangtimbang, tinimbang naman niya kahit papaano. Ayos naman lalamove, good naman yan. Ang pinantimbang niya para sa mga rider, double booking. So pag nakakuha yung riders ng isang booking, pwede pa siyang kumuha ulit, ma-accept niya pa ulit yung pangalawang booking. Dahil nasa system na okay lang, double booking. Kaya dalawang pindot. Alright. Tapos pwede hanggang 5 ang kunin mo rito. Tulad na ito, tatlo yung dala ko. So pwede kong limahin ito. Kaya lang wala tayong lalabag. Kaya medyo mahirapan tayo sa pangarga. Paano natin ikakarga. Kaya okay na ito. Dalawang booking to tatlong booking. Okay na to para sa akin. Kikita naman na tayo pag ganito, kahit mababa yung rate dahil one way natin eh, tatlo yung laman, tatlo yung bayad. Thank you rin sa mga CS na nakakaunawa kasi pwede kaming makapagtatlong booking dahil sa kagustuhan nyo na intindihin nyo kami, mga CS, mga customer. Kaya nagagawa namin yung tatlong booking dahil na-arrive namin yung isang booking, kaya pwede kaming kumuha ulit kasi ibig sabihin ng parang tapos na yung isa, pero hindi pa pala. <laughs> Andito pa yung items sa amin, pero sa apps tapos na. Malapit-lapit lang naman to mga boss. Biyahe lang tayo, 35 minutes. So 13 kilometers. Shout out sa mga malulupit dyan, sa mga pangarga, lima-lima, tapos abono pa yung tatlo. <laughs> Lupit mga idol. So okay lang yan, walang problema dyan kahit ilan yan.
Basta importante dyan, payag din yung customer para hindi kayo mag-away, hindi magalit. Basta paalam lang ng maayos. Diba? Kahit 10 yung dala mo dyan, basta napaalam mo lang yung ano, 8. Kasi yung dalawa, legit yon, double booking yon. Alright. Ganon ang malupit ngayon. Kikita yan, mga ano, mga malulupit dyan. Mga lima-lima yung karga sa isang biyahe. Nako, ang one way niyan, kikita yan ng ano, libo. Siyempre mga boss, ang diskarte niyan, mga 2 minutes ganyan, bago darating sa drop off location. Tawagan na natin yung drop off para alam niya na paparating na tayo, makapaghanda na siya. Para hindi makapag-consume ng maraming oras pa yung ano, paghihintay natin. Ito. Boss, aliwan na lang boss. Para proof ko lang na napareceive ko. Alright, move ako sa kabila. One knockout, one down. <laughs> Ida-down na rin natin tong pangalawang booking natin. Boss, tama ba yung tinatahak ko rito? Magda-drop off lang ako, boss. Yung naka-envelope daw. Alright mga boss, dito na tayo. Pangatlong drop off. Lalamove.
Mga kaklase ko 'to, eh.
Alright, down na naman yung ano, pangatlong booking natin. So natapos na tayo. Sarap magmerienda ng tinapay mga boss. Bili muna tayo tinapay. Ito na lang. Isama mo na dyan. Para sama-sama na, no? 35. Ay, 25. Pinapasobrahan ko, no? Loko-loko ako, no? 10, 20, 5.